Para sa hindi pa nakakaalam, ito pala ang mga batas na pinanukala ni Noli de Castro bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Si Noli de Castro, bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas mula 2004 hanggang 2010, ay nagkaroon ng mahalagang papel sa pagbuo at pagsusulong ng mga batas na nakatuon sa kapakanan ng mga Pilipino. Isa sa mga pangunahing batas na kanyang pinanukala ay ang Expanded Senior Citizens Act of 2002. Ang batas na ito ay nagbigay ng mas maraming benepisyo at pribilehiyo sa mga nakatatanda, kabilang ang diskwento sa mga bilihin at serbisyo, pati na rin ang akses sa mga programang pangkalusugan. Isa pa sa kanyang mga kontribusyon ay ang Balikbayan Law of 2002, na naglalayong bigyang diin ang halaga ng mga Overseas Filipino Workers, OFWs, at pasalamatan sila para sa kanilang ambag sa ekonomiya ng bansa. Sa ilalim ng batas na ito, binigyan ng mga balikbayan ng mas madaling proseso para makapasok at makapag-invest sa Pilipinas. Sa kanyang panahon din, pinangunahan niya ang pagsasabatas ng Quarantine Act at Newborn Screening Test Act of 2001. Ang Quarantine Act ay naglatag ng mga patakaran upang mapanatili ang kalusugan at kaligtasan ng publiko laban sa mga nakakahawang sakit, habang ang Newborn Screening Test Act ay nagbigay daan para sa mas maagang pagtukoy at paggamot sa mga sakit na maaaring makaapekto sa bagong silang na sanggol. Ang lahat ng ito ay nagpapakita kung paano si Noli de Castro ay naging aktibong tagapagtaguyod ng mga batas na hindi lamang nakikinabang sa iilang sektor kundi pati na rin sa mas malawak na populasyon. Sa kabila ng kanyang pagiging mamamahayag bago pumasok sa politika, napanatili niya ang kanyang layunin na magsilbi para sa kapakanan ng bayan.